Hello, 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 hello sa inyong lahat. Kamusta po kayo? Mama, ikaw ang obra maestra ng Diyos. Pagbasa sa kasulatan, Ephesians chapter two verse ten. Sapagkat tayo'y linikha ng Diyos, nilikha sa pamamagitan ni Kristo Jesus para gumawa ng mabubuting bagay na inilaan ng Diyos para sa ating noon pa man una. Ayan. Sa panahon ngayon, maraming ina ang pagod, stress, at minsan feeling unappreciated. Pero ngayong Mother's Day twenty twenty-five, nais nating silang paalalahanan. Hindi ta kayo ordinaryong, kayo ay obra maestra ng Diyos. Hindi kayo na, nakalimutan ng langit. Bawat iyak nyo, bawat luto, ba, laba, payo, yakap, panalangin ay nag, at pagmamahal. Lahat yan ay bahagi ng magandang plano ng Diyos. Ang pagiging ina ay hindi aksidente. Ito ay calling, isang tawag ng Diyos para mag-alaga, magturo, magbuhos ng pag-ibig at pagpakita ng kanyang kabutihang loob sa, ng tahanan. Ayan, salamat sa Diyos.